Laway ko'y tumulo sa sarap ng lasa at aking inabot, yaon medyo hinog. Ako'y tumaos-los, laway ko'y sumabog. Sa sarap ng mangga, ako'y nahulog. Pok, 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 pok!
Ah, pwes, ako ang magsasabi. Makinig kayo. Si Felipe ay umakyat sa puno ng mangga at nung nasa tuktok, sa kabusugan ay bumagsak. Kaya tignan ninyo, lumuwag na lahat ng tornilyo ng kasukasuan.
Ang kasukasuan, aray! Hindi na ano kundi aray!
Ah, kung hindi ang tornilyo ng kasukasuan ang lumuwag, ay baka ang tornilyo ng ulo ang nawala.
Siguro.
Hala, sabi mo na sa kung ano masakit sa'yo, darating na si Miss X. Ay, makakabuto ng ganyang ayos mo, ay kahiya-hiya.
Ah, kung gayon eh, walang anuman pala. Ay, mahulog uli ako sa puno ng mangga kailanman mga bituin kasing ganda ng mga tala sa umagang sasalo sa atin.
Malaking kasalbahian ang naisipan nito. Ah! Nagbibiro ka lamang pala, ha?
Ma!
Ano mo ba naman? You see, you see?
Ah, Miss Paquita, yan ay hindi si Jose. Yan si Felipe.
Ah, kita mo na, ikinalong din ako ng mga babae.
Nako, bilib ako sa'yo, kaibigan. Tinalo mo ako sa taktika.
Ay, nako. <laughs> Eres muy pillo, hijo. <laughs> Muchos oportunidades para chancing. <laughs> Ganyan ang mabuting binata kapag hinihingi ng pagkakataon ay gumagawa ng mabuting rekurso. <laughs>
Eh, senyor, mi comandante de Caballeria de Marina.
Si. Ay, ikaw naman, Luis, mag-aral ka dyan sa kaibigan mo. Kung ako ang inyong eksaminador sa inyong karera sa pagbibinata, siya ay bibigyan ko ng uh, summa cum laude. Pero ikaw, patang-awa na. May lagay pa.
At, at the military examiner pa palalabas nito. Ha, pero tignan mo naman yung asawa niya. Oh, hindi mo malaman kung balyena o aswang. Ha? Pero Don Torcuato, kung ako po naman ang eksaminador, tawa kayo ng tawa.
Kasi,
At bibigyan ko ng punto at nota ang mga may asawang tulad ninyo. Ah, kayo po ay bibigyan ko ng singko.
Ah! Bruto!
At si Doña Carmen, ano? Masabit di dasal, ay bibigyan ko ng uno <laughs> para sa eksperyensya konhugal.
Aba!
Anong sarap, anong namnam, itong alak na champagne. Sa champagne nalalaman ang ligaya sa buhay ng puso kong nauuhaw. Sa tamis ng pagmamahal, sa tamis ng pagmamahal. Dito sa sigaw ng alak na halinang galak, ang tamis ng pagliyag. <laughs> At dalisay na panglingap sa binatang tinibiyag at sa tsampan. <laughs> Larong lahat. <laughs> Anong sarap, anong namnam, nitong alak na tsampan. Sa tsampan nalalaman ang ligaya at kabuhayan ng puso kong nauuhaw sa tamis ng pagmamahal. <laughs> Sa tsampan nalalaman ang ligaya at kabuhayan ng puso kong nauuhaw sa tamis ng pagmamahal. Sa binatang tinibiyag. Anong lahat? At sa tsampan, anong sarap, anong namnam, nitong alak na tsampan. Sa tsampan nalalaman ang ligaya at kabuhayan ng puso kong nauuhaw sa tamis ng pagmamahal. Ricardo! Ricardo! Ah, ang tamis ng pagliyag, ang ligaya at kabuhayan. Anong Sa pamamagitan ng sampan, ay mapapasa akin ang tunay na tagumpay. <laughs>
Salamat. Halika nga dito. Halika nga dito. Pulos, mabuhay na lamang ng tala sa tula ng Tagalog na sinasabi ninyo. Aba, sabihin naman ninyo, mabuhay si Martin. Sap- Sapagkat kung hindi dahil sa akin, ay hindi makakarating dito si Binibining X.
Siya nga naman.
Oh, pwes, mga kaibigan, isigaw natin, Viva Don Martin!
Viva!
Ah, salamat, mga ginoo, mga binibini ng aking lahi. Ha, wika nga ni Balagtas, patay o himala ang hindi umirog. Oho, patay akong dampot. Oo, naging makakatuloy sa mga sandaling ito.
Ay, ay nako, nagpapalabas lamang yan ng hangin sa ulo.
Naku, ito nga naman mga lalaking ito. O magsalita, akala mo ito. All this the foolishness.
Ikinagagalak namin, marangal na binibini, ang inyong pagdalo sa aming kasayahang ito. Ibig namin patunayan sa inyo ang aming labis na paghanga sa inyong kadakilaan. Ang inyong tagumpay ay tagumpay ng ating inang bayan.
Pinasasalamatan ko po ng taos sa puso ang inyong papuri. Subalit ang lahat ng iyay, inihahandog ko naman sa ating mga bantog na manunulat sa sariling wika, na kundi sa kanilang katiyagaan at pagpupumilit ng atampok ang wika ni Balagtas ay hindi ninyo makikilala. Marahil hanggang ngayon ang mga kaisang palad ko. At ito namang inyong lingkod ay isang munting kidlat ng liwanag lamang dito sa gitna ng malawak na dulaan ng ating buhay.
Eso es! <laughs> May katuwiran na ating magandang binibini. Haba nga naman, kung hindi sa mga eskritores na tulad ko, ha, ni si Atang, ni si Juanita, ni si Montes, ni si Sixta, at si kung sino-sino pa riyan, ay pawang kung sino-sino lamang ngayon.
Ah, magandang araw po, Maginong Eskribidor.
Natural.
Adios, Echagaray!
Adyo!
Ah, ngayon po ay mapaparinggan na namin ang inyong magandang awit.
Alin ho bang awit ang ibig niyong marinig?
Ay, ay, ang ibig ko ay ang nabasag ang banig.
Ang ibig ko ang aray!
Ang ibig ko ay ang halika. Ang
Kung yan ang ibig mo, ako na lamang iyong hilingan.
Ano ba?
Ang inaakala po ninyong karapat-dapat sa pagkakataong ito.
Kung gayon ay inyong pagpaumanhin ang makakaya kong awit na pangkasalukuyan. Ang balanakay nagsasabi, tayong mga Pilipino, magaling na makakaya sa lahat ng isyu. Nang makita raw si Quezon, ang sapatos ay nagtango. Ay nagtango naman lahat, pati pati paring Tiago. Nang makita raw sa sine, ang bigote po ni Chaplin. Aba, nagbigote naman ang lahat. Ang binata po sa atin, nakabukay style din po. Pati si Mama kong buntis, aba, nakabumbay style na rin. Pati na si Mamang Buntis, at lalakad ng paganyan, paganito at paganyan, at lalakad ng paganyan, paganito at paganyan, at lalakad ng paganyan. <laughs> Kaya kayo kung pipili ng taong kasama, ay pag mamili, kayo'y walang tatanawin, sapagkat baka mangyari kung wala na may style. Pati ikaw na babae ay isang laki, isang buntis. Ikaw na babae, isang laki, isang buntis!
Magaling! Magaling, magaling, Binibining X ang inyong pagkakaawit. Tama. Tumutukoy po sa kasalukuyang sakit ng ating inang bayan.
Wala pong anuman yaon. Huwag nawang damdamin ng ating mga kabataan, sapagkat ang aking pagpaparoonan ayun ng kasabihan nating mga Tagalog na ang tuyo ay di dinidikitan ng abo.
Tunay nga po.
Hindi nawawala ng mga kiniliti sa kinantang yan, ano, Estrella?
Marahil nga.
Oh, tinamaan pati ang mga kukulo-kulong tiyang mga binata.
Si Martin naman may nangangawit!
Santa Turumba sa pakin! Bakit niyo naman ako hilingan na kumanta? Hindi niyo ba alam na kaya hindi ako pinag-aral ng mga magulang ko ng kanto ay sapagkat puro eskina lamang aking nalalaman?
Ala, Chico, balor!
Hombre, si no tengo valor.
Bakit? Tanso ka ba?
Hindi nga tanso at hindi rin bakal. Ngunit ang abutin ko naman ay piyong.
Ala, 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 kahit na yung tinuro ko sa'yo.
Naku, ikaw pala maestro ko ha.
Come on, Martin. Sing a song.
Anong sing-song sing-song? Wala rito si Singson. Andun sa Ilocos Sur. Habulin mo, pakabutan mo pa.
Martin, wag mong hiyain itong mga babae.
Kinamahal ka.
Ha, sila'y hindi ko iiyain. At kung gusto pa nga nila'y ibabango kung kanilang kahihiyan.
Oh, pwes kaibigang, kaibigang Martin, ano pang hinihintay mo? Ibangon mo na ang kapurihan ng kadalagang narito ngayon. Alang-alang na lamang dito sa ating marilag na artistang kapiling.
Siya nga po naman, umawit naman kayo.
Kung hindi nga lamang po dahil sa inyo eh, talaga pong bibigyan ko lahat ng mga yan eh.
Oh, kay Kante, Martin.
Kay kante, kay kante. Hmm. Eh, ang aawitin ko sa inyo ngayon, eh yung kaisa-isa kong kantang napag-aralan.
Ala, wag mong ibagsak ang basta estansya mo. Sige.
Ha, pag-isa ninyo. <laughs> Aliana Pueblo, cerca de Cañacao, ta vive denantes un pobre empleado. Tiene una mujer, cara de pacuan, que ya tiene todo menos el Juan, menos el Juan. Esta mujer, señores, ya enamora con un muchacho del restaurante, mientras el marido está trabaja y los come el puto y el dinuguan. <laughs> Masarap yon. El pobre empleado tarde ya retira, mientras el muchacho está así calabit, mira con su mujer, dale un tampiga, porque allá na cuarto ay huling kabit. Ay, ha? Ay, mali. El pobre muchacho salta Ventana, rompe el botella, ya quita el tapón. El pobre empleado regañan, regaña, ya topa el rayo, ya come el ratón. El pobre muchacho salta na ventana, rompe el botella, ya quita el tapón. El pobre muchacho salta na ventana, rompe el botella, ya quita el tapón. El pobre muchacho regañan, regaña, ya topa el rayo, ya quita el ratón.
Martin, magaling ang kanta mo. Saan mo ba natutunan yan?
Aba, ang nagturo ata sa akin ng kantang yan eh, ang pabrikante de automobiles na si Doña Carmen.
Aba, hayop na to ito.
<laughs>
Ah, at ako pang tinuro.
Eh, mangyari po, Doña Carmen, ay sa inyo ko po narinig ang mga ganyang salitaan.
Ano?
Di ba, Louie? Aray ko!
Talagang napakapili ng si Martin. Marahil na isabog ng diablo kasalbayan ay siya ang nagpakasahod-sahod. Akala ko may, may sayawan tayo dito, ha?
Talaga itong matandang to, puro ugat na ang paa, mahilig pa sa sayawan.
Eh, siya nga pala. <laughs> Bakit hindi natin hamunin ang sayawan ng mga chika?
Ba, mabuti po yun.
Bawal.
Yan tayo, Doña Hoy! Pascualo, ayan ka na naman, ha?
Hindi mo na ako pinasolo.
Ang danay,
Oh,
Hoy!
Oh, anong ibig-ibig mo at susubok-subok ka dito, ah? At bakit ka na naman nandito? Ano na naman ang ibig mo?
Aba, aba, at isa pang aba!
Aba.
At dito pala yung kinisita ba na baba rito? Porket alala lang ako, pinagbabatok-batukan mo ko. Hmm.
Gumanti ka! Gumanti! Gumanti!
Wala yan. <laughs> Hindi ko naramdaman yan.
Huh? Totoo? Buti mo lang, hindi mo naramdaman. <laughs>
Nabuwal ang mukha mo.
Oh! Napunta ka dito.
Hmm.
<laughs> Sedula mo, nasaan?
Ito, yan. Oh, di ba? Tingnan mo, oh. Tao rin yata ako.
Eh, peke naman yan eh. Oo. Hindi naman tunay yan. Oo, tingnan mo. Eh, sulat ng babae yan eh.
Aba, ano? Eh, nung pumunta ako sa palengke, binabargain yan eh. Anong sabi peke yan?
O sige, may dala ka bang balita?
Ay, Luis, ano kala mo sa akin? La Vanguardia, Taliba, o Ginger Extra Hot?
Sinong tao na naman niya ang sinasalbahe ni Martin, ha, Marie? Ay, ah, yan ang napakamalditong muchacho, super, mayordomo, kalihim, mensahero, at ayudante ni Mama Corang.
At ang dami tungkulin na ganyan!
Nasaan si Don Juanito?
Wala pa si Don Juanito. Nasaan? Namimitas ng balimbing.
Balimbing? Bakit?
Bakit? Eh paano? Si Don Juanito ay natalo sa eleksyon. Wala na mukhang maharap sa inyo. Pati pagmumukha ko, pinagsawaan na.
Tuloy mo, pati ako, sinisante. Wala na akong trabaho! Mag magsitigil ka. Tama na. Tama na.
Kawawa naman si Don Juanito, no?
Kawawa naman.
Kundangan kasi nakatikim na nakiibig pa humabol ulit.
Aba, talagang ganon, Chico. El que abunda, no daña.
Hoy, Ayang! Nasaan ang senyorita Caridad?
Isa pa tong chismosang to. Ano ako? Hanapan na nawawalang kalabaw? Hinahanap ka ni Caridad.
Hinahanap daw ni Caridad.
Punta raw kayo sa kubo.
Kubo, kubo.
Sa likod ng kubo.
Sa likod ng kubo.
Sama ka. Sama ka.
Naku, masama ang kutob ng loob ko sa pagkawala ng Caridad Ricardo.
Kaya ako mang kaibigan, kung tayain mo'y may misteryo yung pagkawala nila.
Talaga, talaga.
Bakit may nakita ba naman kayo?
Nako, nakita'y wala pa. Ngunit ang biglang pagkawala ni Caridad.
At ang pagkabulong ni Edong kay Ricardo ay talagang suspetyoso na.
Ay, naku, kayo ang mga taong nangapakapikardyoso.
Santo Santito naman to.
Teka, teka, mabuti ay manubok tayo.
Ako pihado may segunda serye ang sa gloria ng ating club. Piho nga. Oo nga. Naku, ang sedula ni Edong, si Iwanan.
Villa, ayoko na nga ng biro-biro. Hmm? Ayaw ka nga ng biro? Ay ano ang ibig mo? Totohanan na? Hayaan mo sasabihin ko kay Ricardo, totohanin na niya.
Si Maring, sino ba may balita sa'yo niyan?
Aba! At kailangan pa palang may makapagsabi sa akin. Ang mga bagay na yan ba'y nalilihim, hindi ata.
Sino ba may sabi sa'yo?
Sinabi ko na sa'yo, ang mga bagay na yan ay di nakakaila. Pero eto, ako'y may mga mata at pangamdam na sapat nang makapagtotoo sa akin.
Ang alin?
Ang mga kilos niyong dalawa.
Uy, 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 uy! Tunay nga. At yamang ikaw ay tinatangi ko sa isa sa aking mga kaibigan, ay labis ang pag-asa kong itago mo ang bagay na yan at tayo lamang nakakaalam. Dumating na ang oras ng puso ko'y ilagak na sa dapat paglagakan.
Enhorabuena, chica!
Celia?
Mga halak-halak lambingan natin na ulit.
At mga manakanakan.
Pero dumating si Doña
Nagkajabluhan na.
Malaking gulo na naman ito. Ano kaya mangyayari?
Pwes ano mangyayari? Pagtisa niya sapagkat kanyang palad.
Tapos ay pamilya de doktor. Buscando de nuestra hija Caribbean.
Nagkajabluhan na? O denunsyado ng etyo!
Malaking gulo na naman ito.
Anong sarap ng amoy ng alak!
Ala saludo, senyores! A beber, a beber!
Ano na guys? Pati Ricardo ay... Hala! Magsinom kayo ng sampan! At dito sa sampan ay masisipsip ninyo ang tunay na kaligayahan!
Anong sarap, anong namnam nitong alak na sampan?
Sa sampan naman ang ligaya at kabuhayan! <laughs> Dito sa singaw ng alak na ang lahat. Ang tamis ng pagniyog ay sa sampan. <laughs> Anong sarap ay sa sampan. Anong sarap! Anong sarap! Anong namnam nitong alak na sampan.
Dito sa singaw ng alak, nakakabilin ang lahat. Puso nalulungkot, lahat ng saya. Ang nangyari lubhang kakaiba, hiwaga ng puso, manhid ang pagsinta. Pusong
Ay, sarap anong namnam. Nitong alak na champagne.
Mm, pag-ibig ko!
Buhay ko't aliw!
Patalang gawain!
Iha, ano ang ibig sabihin nito?
Ah, Papa! Mama! <laughs> Maligayang maligaya ako! <laughs> Uminom kayo ng champagne!
Caridad, anong iskandalo ito? Liwanagin mo ang pag-iisip mo.
Maliwanag ang aking pag-iisip, Papa! <laughs> Iniibig ako ni Ricardo!
Ah,
Ay, itatayo mo ang kapurihan ng aking anak!
itatayo, itatayo. Ala, saludo, señores. A beber, a beber.
Ay, sinasabi ka mo nga ba eh,
Ewan ko ba, nagugulo na aking pag-isip sa nangyaring ito.
O anong hiwaga ito?
Mga talinhaga!
Hindi ko malubos magunita ang nangyaring ito.
Doctor Ricardo, vamos a hablar en serio, eh? Ang eskandalong ito ay nangangailangan ng paliwanag.
<laughs> Don Torti. Ah, a, a beber por mi salud. Sige na, inom tayo.
A ver, a ver, resuelva usted esto. Ang kapurihan ng aking anak ay nangangailangan ng tumpak na kabayaran.
Eso es, eso es lo que yo digo.
Ricardo, liwanagan mo ngayong isip.
Ricardo, magtapat ka sa kanila, Ricardo.
Oh. Ah, magtatapat ako, Caridad. Magtatapat ako.
Ricardo, tú eres...
Ah, tú eres bet. Ah, bendita tú eres entre todas las mujeres.
Amen.
Papa! Papa, ayaw mo ka bang maniwala?
Ricardo, magsalita ka kung tunay na iniibig mo siya.
Ah, oo, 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 oo. Ang champagne, ang champagne, oh, eh.
Ricardo! Mandaraya!